Hey, hey! Okay, tumbang preso.
O, kun muna.
Oh, ba't ikaw kagad? O, pila, pila, pila. Ako muna. Vlog ko to eh. Dito sa likod.
Ba't di ka sumasali? Vlog mo to eh.
Bayaw, alis yan, bayaw, alis yan. Ah! Ba't wala ako sa pila? Ako.
Ayan, ay, ito, ito, ito.
Kasali ako, nagugutom na ako eh.
Ay!
Mga batang 90s
Oh, paling to, paling to, paling to. Hindi makakakain si Kiling, oo.
Sige, try mo, try mo.
Pare. Bog!
Wala, wala, wala. Dapat hindi niyo muna pinupulot yung ano.
Di, bait naman preso iba.
Improvise. Gutom! Gutom!
Ay, upo. Ay, ito, kamayin. Oo, kamayin na.
Bog! Alis yan!
Alis ka dyan, Ash. Alis ka dyan, Ash.
Dito ka lang sa gilid. Dito lang sa gilid ng kain.
Yan.
Oo, delikado yan, ah.
Ako, madumi yung kamay, ano. Pagkakain, ano. Ganda yan,
Halatang mga mayayaman, hindi naglalaro ng bayaw eh.
Ay, paano natin akin?
Bayaw. Bayaw sa ano?
Ay, puta!
Boss, kain!
Paps, dito ka muna, Paps. What? Harap yan, itlog, ah.
Ate, itong preso?
Si baby naman. Eh, gutom si ate.
Iba yung
Ay, yung magkakasay mo lang.
Up, up, up! Iinom pa yung tao.
Yung ano?
Uy, hindi mo na ikaw si Bayaw. Ba't ba nagkapalpal? Awang ko.
Wala, paling to, paling. Tanga.
Bobo.
Ay, guys! Sayang!
Kasi nagugutom na ako.
Ay! Ay, gutom siya, oh. Talagang inaano.
Susuka na si Balot ang puta.
Go! Ito ang balot eh. Tara mo, balot! Ito na, malapit na ako.
Balot, magtira ka, balot!
Eh, mahirap pala to. Bobo.
Nagpapagutom kayo eh.
Pakul dyan.
Hoy!
Bayaw!
Direction!
Ay, puta, layo!
Ay, ay, talaga ba? Naubos na niyo pala.
Balot, doon ka muna. Mag-live ka muna, balot.
Soft drinks.
Ay, ay! Tayo, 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 tayo. Tayo, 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 tayo.
Hoy!
Yung Gucci!
Oh, yan!
Ano, yung tsinelas ko. Duwa, duwa.
Oh, tabi siya, please. Tabi siya.
Sasabihin sa vlog, ang bobobo ng team bugok.
Ay, bayaw, alis dyan, bayaw.
Tsinelas yung pagkain.
Aray!
Ay, hindi, punong-puno yung bunganga mo. Hindi naman makapagsalita.
Tanga na ba't nasa lupa?
Dumilip!
Payang, payang, payang.
Hindi naman sa'yo yun ah.
Utot pa si Ash.
Akin naman eh, pare, tsinelas ko kasi lagi nakakatama, ano. Ayan, ah.
Delikado to. Maubos ni Ash yung pagkain, oo.
Malakas tira, malayo pupulutin, ano.
Sarap naman ang luto mo, bayaw.
Ayan! Talsik, talsik, talsik! Uy, lata!
Oh, ba't ganun?
Delikado yun, ha?
Kailangan manalo, ah. Wala kami ulam.
O, so doon kay, ano.
Ah, iba-iba yung pasya, kuya, ano?
Hindi, eh, sumusunod ko doon ako
Ay, putang ina. Luga.
Ayun, ayun, tayo, tayo.
Ayos pa tayo, buti pa ya.
Ano, kasingit ka agad si Astrid, oh. Oo nga, ano.
Kuya, kain! Kuya, kain! Kuya, kain!
Dali lang, dali lang.
Tinanggal.
Saan to? Balot! Sa balot!
Kain, kain, kain!
Bato, asing!
Hoy, ba't kumakain ka pa rin?
Alis! Alis yan! Alis!
Walis ka! Alis! Ayun na!
<laughs> Tayo, ma'am! Tayo, tayo, tayo!
Check tayo.
Sabi kasi niya, puta!
Jackpot si Pops ya, tagal ya.
Wala.
Yan, dumi na ko pa eh.
Wala, oo. Kumakain ba yung tsinelas? Nagagamit siguro.
Ay, iniiwasan niya talagang kumain.
Oo, nawala yung tsinelas mo, oo.
Wala!
Ay, nakakain din.
O, tayo, tayo, tayo! Wala!
Hoy, kain, kain, kain!
Kakasunod-sunod na!
Ay, sayang!
Utak! Eh, bobo!
Ay, gago ka kasi tsinelas.
Kuya kain! Kuya kain! Kuya kain!
Layo pa oh.
Alis ka dyan! Alis dyan! Kuya kain! Kuya kain na, kain na, kuya! Kuya kain na! Upo, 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 upo! Kuya, upo na, upo na!
Gutom na ako. Palitan natin, Norvin.
Gutom na ako! Gutom na ako!
Pakagaling naman.
Kuya, tayo! Painom ako.
Dito pa, baka tamaan ka.
Ganito ka lang.
Takit si Balot galing ah.
Ano, pagkalawa na to, baka wala na naman to ha.
Ang bilo na yun, oo, marites na ito eh. Ayun, oh. Pinamapay pa. Ah, matuyo talaga, oo.
Humiwalay! Humiwalay pa, bayaw ah!
Dalawa ginamit, oo.
Tama mo. Parang bakala.
Wala ka, ano.
Kasi malatang malata pero
Oh!
Ay, may ako nakatama!
nakakatama.
Hindi naman eh.
Ako!
Hindi naman eh.
Hoy, ako! Nakalimutan ko cellphone yun na.
Hoy, gago!
O, di ba kasi?
Oh. Tayo, tayo, tayo.
Kaya may bitbit na naman yung tingin mo. Oo, oh, naiyak na.
Matay mo na kasi ate.
Alright!
Yun, Papa, alis ka na agad.
Tayo nyo, tayo, tayo.
Ano yung isa niya?
Oh, tayo, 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 tayo.
Tayo, balo.
Baka buenas dun ah.
Delikado yun, oh.
Ah! Tabi dyan!
Oh shit, not good.
Ito, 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 ito.
Ay, nakakain ako tayo. Ako na dyan. Isa dyan.
Bakit?
Hoy, tsinelas ko!
Hoy, tayo mo muna bayaw.
Tsinelas ko! Hoy!
Ayun, ay.
Hindi malata pa nakakatama eh.
Hey!
Uy, inom lang ako. Isa lang.
Ayaw mo umalis dyan.
Ay,
Sorry, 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 sorry.
Pinapakain mo tsinelas, oo. Kinakain ng tsinelas.
Uy, yung tsinelas ko isa! Ay, sorry, sorry.
Oo, kakain, oo.
Ingay, ulo, ulo, ulo! Uy, tsinelas ko, best!
Taka mo na naman ako na.
Thank you, thank you. Gago. Uy, tsinelas ko!
Hindi pala naka-record doon.